Dahil nga tayo ay naka MVIC, ayan, Motor Vehicle Inspection System, eh i-check na nila yung mga sasakyan dito. Kahit wala kang plaka. O ma-inspect nila yan kahit wala kang plaka. Tulad nito, ito ay naka MV file pa. Pwede niyang i-rehistro dito, pwede niyang pa-inspect dito. Okay, so ayan, MV file pa rin yung gamit nila. Yan, ang kanilang motor. At kagandahan din dyan mga kaibigan, kung four wheels naman ang gagamitin mo, eh, i-inspectin nila yan sa pinakaloob. Ano, kapag in-inspect nila yan dito, ayun o, ano doon siya sa ilalim, titignan yung mga, kung may sira, libre na yung ano mo, check up mo ng motor, ng sasakyan mo pag four wheels, oh. Ayan si Abundante, yan, oh. Papakita ko sa inyo, ayan. Nasa loob, ayan. At least, libre na yung inspect ng sasakyan mo dito, di ba? Eh, magkano rin ang pa-inspect sa mga kasa. Ayun, tignan mo yung mga chassis nila, iniilawan, ayan, no? Ganyan. Ganyan kaganda kapag MVIC. Hello, yan. Paano ba magparehistro ng sasakyan dito sa Abundante, Santa Rosa, Laguna? Mga kaibigan, samahan niyo ako dito kung paano magparehistro or paano kumuha ng insurance at emission testing dito lamang sa Abundante, Santa Rosa, Laguna Market Market. At pwede ka pang manalo ng, yan no, pwede ka pang manalo ng Honda Click kapag nagpa-emission ka rito or nagpa-insurance ka rito at syempre nagparehistro. Let's go! Samahan niyo ako step by step paano pagpaparehistro ng sasakyan dito sa Abundante. Let's go! Unang process, syempre kailangan mo muna ipila doon, pakita mo yung ORCR mo, and then magbabayad ka rito sa cashier para sa kanyang insurance tsaka sa inspection. So 560 pesos sa inspection at 650 pesos naman sa insurance kapag sa motorcycle. Tapos yon, pupunta na tayo doon, yung, ayan sa Abundante. Ayan, kita mo naman, Abundante Motor Vehicles Inspection Center, MVIC. And then, after mo makuha yung ORCR mo, ay pupunta na tayo dito sa inspection system. So, yung inspection system natin, ito. So, pinaka-latest na gamit nila, ayan o. Dito, hindi mo na kailangan ng stencil. Wala nang stencil dito. Kasi nga, iba yung, ito yung gas analyzer nila. At dahil nga tayo ay naka MVIC, ayan, Motor Vehicle Inspection System, eh i-check na nila yung mga sasakyan dito. Kahit wala kang plaka. O ma-inspect nila yan kahit wala kang plaka. Tulad nito, ito ay naka MV file pa. Pwede niyang i-rehistro dito, pwede niyang pa-inspect dito. Kasi, so ayan, MV file pa rin yung gamit nila. Yan, ang kanilang motor. At kagandahan din dyan mga kaibigan, kung four wheels naman ang gagamitin mo, eh, i-inspectin nila yan sa pinakaloob. Ano, kapag in-inspect nila yan dito, ayun o, ano doon siya sa ilalim, titignan yung mga, kung may sira, libre na yung ano mo, check up mo ng motor, ng sasakyan mo pag four wheels, oh.
Ayan si Abundante, yan. O, papakita ko sa inyo. Ayan. Nasa loob. Ayan. At least, libre na yung inspect ng sasakyan mo. Dito, di ba? Eh, magkano rin ang pa-inspect sa mga kasa. Ayan, tignan mo yung mga chassis nila. Iniilawan. Ayan, no? Ganyan. Ganyan kaganda kapag MVIC yung pupuntahan mo, mga kaibigan. No? Ini-inspect nila talaga mabuti. Ngayon, kung gusto mo, pwede ka rin pumunta sa loob para makita mo ang iyong sasakyan kung ito ba ay may sira, may tagas. Yan, di ba? Yung kay sir, oh, maraming salamat kay sir. Oh. In-inspect niya yung ilalim ng sasakyan na to kasi nga ito ang MVIC. Okay? Ngayon, balikan na natin dito. Kapag pumasa na yung motor, ayan, dadalhin na yung papel mo doon sa loob ng rehistro. Kapag natapos na yung mga inspection natin dyan, ayan, siyempre, lahat ng dokumento nila, ipapasok nila dito sa LTO Registration Extension Office. Siyempre, dito lang yan sa Abundante. Pagpasok mo naman dito sa loob niyan, mga kaibigan, ayan, no. So, dadalhin nila dito yung rehistro mo and then aantayin mo lang tawagin yung pangalan mo at tapos doon eh magbabayad ka na sa kanila. Ayan, di ba? So, yan, ganun kasimple lang. Siyempre, kung gusto mo naman, pwede tayo mag-online. Pwedeng online registration, online, lahat yung pwede mo siyang bayaran sa online, pwedeng bayaran mo ng GCash, o kaya sa Union Bank, o kaya basta maraming option ang online. Gaya ng sinabi ko dati, eh, pwede tayo mag-online. Kung gusto mo walang hassle, pwede mong gawin sa bahay ninyo yun. Umaga, tanghali, gabi, walang oras yun, di ba? Kahit anong oras, kahit anong araw, pwede kang mag-online registration, okay? So, nandito tayo ngayon sa Abundante. Ito yung LTO Registration Extension Office. Ayan, kaya legit na legit at napakabilis dito. Pwedeng, baka nga minsan wala pang isang oras, nakuha mo na yung rehistro ng iyong sasakyan. Okay? So, dito lang tayo yan sa Abundante. Yan, syempre, ito ang LTO Vehicle Registration Extension Facilities and MPB IC Santa Rosa, Laguna. Okay, dito lang yan sa Market Market, Santa Rosa, Laguna. Okay, maraming salamat. Thank you!